Hi guys, ito po ang Gummy Digs Vlog. Gumagawa tayo ng mga video tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fishcracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Ang re-repakin natin ngayon, fishcracker hot spicy. Ang re-repakin natin, kalahating kilo ng, kailangan meron tayong fishcracker, sealer, at saka 5x7 na plastic ang ating pagre-repakan. Ito guys, kalahating kilo, kailangan makagawa tayo ng 24 piraso na repack. At pwede natin ibenta ito ng pang 5 piso or depende sa inyo kung magkano ang inyong mga puhunan. At ganito lang ang ating preparasyon guys. Kailangan meron tayong gloves para mas mabilis nating i-repack yan. No? Tsansahin nyo lang or depende na sa inyo. Basta ang sa akin, 24 piraso na repack ang aking nagawa dito sa kalahating kilo na fishcracker spicy flavor. Kailangan lang guys, pwede nyong butasan lang yan. Ang ginagawa ko, binubutasan ko lang ng maliit itong plastic ng fishcracker para hindi siya sumingaw. Kasi kung i-buhos natin yan sa planggana, sisingaw siya. Lalo na kung hindi tayo, kung baguhan pa lang tayo, kaya matagal tayong mag-repack. Kaya kung ginagawa ko, yan, binubutasan ko lang yung plastic na maliit, tapos dinudukot lang natin or dinudukot ko lang para hindi siya sisingaw. Mas maganda kasi ito pag malutong. Pag nakasingaw kasi ito, mabilis tong kumunat ang ganitong mga crackers. Ayan lang ang mga teknikan dyan guys ng pagre-repack nitong fishcracker na maanghang. At yan guys, mas maganda kung nasa mga bahay tayo, pwede nyong itinda or kung nagtatrabaho man kayo, pwede nyo kung naghanap kayo ng mga ekstrang pagkakakitaan, ay ito, gawin nyo mga pagtitinda ng mga kutkutin. Pwede nyo itinda kung iba't ibang klaseng mga gummy candy, mga mani, dilis, sampalok, sweet beans, marami pang ibang klaseng mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan guys. Itong malaking mga tubo nitong mga kutkutin na to, tulad nitong fishcracker natin nire-repack. Kasi ang timbang nito medyo magaan siya, kaya marami ang kanyang laman. Oh, ganun lang kadali ito or kasimple repakin.
Yan, kung nasa mga bahay lang tayo guys, kung meron tayong pwesto or bintana, pwede nyong gawing tindahan ng mga kotkotin. Mas maganda wag nyong lalagyan ng screen. Hayaan nyo lang na open siya para mas kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan ang ating mga paninda. Ayan, at wag nyong lalagyan ng screen. Ganito ang mga ginagawa ko sa mga kotkotin. Ayan ang mga simple lang na pamamaraan guys ng pagre-repack nitong kutkutin or fishcracker. Ito, depende na sa inyo kung magkano inyong mga puhunan or kung magkano inyong gustong binta or pagtitinda. Ito pwede naman. Ito bago nyo naman i-sell, bilangin nyo muna kung magkano inyong puhunan at saka magkano inyong gustong tubo para pwede niyong bawasan or dagdagan bago nyo i-sell. Yan, napakaganda kung pipili kayo guys ng mga paninda. Tulad nitong fishcracker na maanghang, piliin nyo yung mapula. Mas mabili kasi ang ganong klaseng maanghang sa ganitong fishcracker. Yun ang hinahanap ng ating mga kabayan, yung mapulang. At saka, kailangan titingnan nyo ang plastic niya na pinagbabalutan. Kailangan malinaw siya. Hindi kusot-kusot ang plastic. At saka, hindi siya nagpa-powder. Yun ang pagpili nitong fishcracker o kahit anumang mga kutkutin na bibilhin natin. Kailangan malinaw ang plastic, sariwa ang kanyang laman. Makikita niyo naman natin yan kung magandang klase at saka malutong ang ating kukunin. Ganun lang mga teknikan dito sa mga fishcracker na to. Kasi ito, ang buhay nito, mga 2 linggo lang to. Kailangan hindi nyo ito papatagalin or tsatsansahin nyo kung gaano karami ang ating nabibinta sa 2 linggo. O, nasa inyo yan kung gaano natin siya mabibinta. Ito ang o, ganyan lang guys ang inyong gagawin sa mga kutkutin pagtitinda para tayo ay kumita. Yan. Medyo pinipiga ko siya ng dandan dyan para siyang nakabacuum tingnan. Yan ang ating ginagawa dyan sa pagre-repack nitong kutkutin. Or kahit anumang mga paninda na ating re-repakin, kung gagamit tayo ng sealer, O, kailangan medyo nakabacuum siya para mas maganda tingnan pagka naka-display. Ito pwede nyo naman i-display guys sa mga tray lang, mga basket, or ganyang maliliit na planggana. O nasa sa inyo yan kung paano ninyo i-display ng maganda at saka mabibili siya. Balak nyo magtinda ng mga kutkutin, panoorin nyo itong ating mga video para mayroon kayong gabay na susundan kung paano tayo mag-uumpisa ng mga paninda na kikita tayo at malaki ang mga tubo nito. O, ganito lang ang inyong, marami tayong video dito na pwede nyong panoorin para makakakuha kayo ng mga techniques kung paano natin i-repack ang mga, or anong mga kutkutin or mga gummy candy ang mga mabibili sa ating mga kababayan. Ito hindi naman gaano kalakihan ng mga puhunan natin dito. Pwede naman tayo bumili nito ng pakalakalating kilo muna para masusubok natin kung alin ang magiging mabili sa ating mga lugar. O, ayan na ang ating repack na fishcracker. O, di ba napakasimple lang gawin ang mga ganitong kutkutin or anumang mga kutkutin na re-repakin natin. Ayan, hindi naman gaano kalakihan ang mga puhunan nito. Kasi pwede naman natin to umpisahan sa maliit na puhunan at maimo-multiply natin to sa pagtitinda natin. Yan, pwede yan dumudubli-dubli ang kanyang kita ng mga ganitong paninda. At magdadagdag ng magdadagdag tayo. O, ayan ang ating narepack guys. Yan, oh. Ganun na siya. Yan, tapos na siya. Guys, nagpasalamat tayo sa lahat ng mga subscribers at lahat ng manonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Pwede gawin nyo rin mga ganito magtitinda para lahat tayo ay kumita. Kung gusto nyo mga ganitong klaseng video, please like, share, and subscribe para updated tayo sa lahat ng mga video na gagawin natin. At para sa susunod na video natin, kita-kits tayo sa susunod na gagawin pa nating mga video. Thank you guys!